Hello guys, good afternoon. Ayan, dumating na pala yung order ko, no? Binili ko to sa Facebook. Okay. So yun, buksan ko. Kaya lang gusto ko lang malaman kung okay ba siya. Kasi mura lang kasi siya. So I'm hoping na maganda. So ito na yun sa loob. Sana okay naman. Ay, hindi maganda. Kasi yung pinapakita nila sa tawag dito, sa Facebook, maganda yung packaging. I can tell it's really fake. My God, ano to? Ano yun? Ano to? My God, it's really bad. Okay? Yung actually binili ko is ano to? Binili ko to sa Facebook na supposed to be ito ay camera. Oo. Tapos ito yung binigay nila. Paghawak ko pa lang, something is wrong. Tingnan mo, ito yung binigay sa akin. This is 900 peso. Dalawa nito. They're just crazy people. See? Scam. What a scam, huh? Can't believe. This is Ninja Van. See? From Digital Shop. Ano yan? Tapos binigyan lang ako nito. Manloloko, di ba? Napaka ano nila. So, ito yun. Guys, huwag kayong bibili doon, okay? Mamaya i-screenshot ko dito yung ano, yung store. Okay? So, that's it, guys. Bye-bye. So disappointing.